Isip-isip lang doon sa may mga nagkakaproblema nito, ito, yung pinakapanghigpit sa grinder. At amin mga nabibili sa online na kagaya nito, yan. Isip-isip lang kasi ito, pag ito inilagay, hindi siya kamatch nito. Mas maganda pa rin yung original. Itong original na ito. Lalo't original yung grinder. At kapag ganun, gumawa na lang nitong ganitong pangkalas. Ayan o. Madali lang namang gumawa nito. At ang pagkalas naman o yung pagkalas nitong pinaka-thread na ito, ipapasok lang naman yan dyan, eh, yung pinakadulong yan, oh. Dito ipapasok. Tapos, yung pinakataas, ayan oh, ayan ang pinakaporma niya na yan, oh. Hindi siya papaganon ng kalas, hindi yung itong dalawang butas ito, hindi papaganon. Ibig sabihin, pag gumawa nito, isa lang yung papasok sa kanya, oh, ayan oh. Yung isa andito, dito, yung isa andito sa labas. Oh. Oh, ayan oh, para ano siya, naka-align, oh. Naka-align siya sa ilalim, oh, ayan oh. At yung hawakan niyan, medyo mahaba ng konti, oh. Para buwelong-buwelo. So, pag kinalas, ito, dito, ito, doon, sa lugar na yan. Kaya pag kinalas siya, oh, napakadali lang. Pasok na pasok siya, tapos yun, oh. So, madali lang siyang kalasin, oh. Ayan, oh. Yun. Ganun lang, dagdag kaalaman. Okay.